Para sa ating ATM, Aksyon, Tulong at ngayon, Misyon. Sasamahan naman tayo ng isang premyadong stuntman, inilapit rin sa atin ni Direk Marol. Please welcome the great Ray Comia! Sinabi lang the great eh. Biglang hindi nakapasok ha?
Sen,
O Ray, ano nangyari sa'yo? Kwentuhan mo naman kami.
magandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon. Upo ka lang, steady ka lang dyan. Ano na? Kwentuhan mo kami.
Ma'am, nag-umpisa po ako mag-stuntman 1990. Hanggang ngayon, may lumalabas pa rin po ako.
Ko ha? Ilang taon ka na ba?
57 po.
Sa Pinilakan Tabing.
Nag-umpisa po 90. Nakasama ko na po lahat ng action star.
Lahat. Talaga?
Mag-umpisa po kay FPJ.
Kaya naman pala eh.
Eto hanggang ngayon kay Coco Martin. Ito po.
Wow, talaga naman.
Kaya lang po medyo pasundot-sundot na lang.
Ano nangyari? Bakit? Anong sinusundot? <laughs> Kayo ha?
Hindi na ka po katulad nung dati.
Ay, ganon.
Opo, kaya buti na lang nilapit ako ni Direk Marol.
Si Direk. Sabi ni Direk, ayaw mo daw ipagtapat.
Eh,
Malihim po eh.
Malihim.
Mm.
Maraming sikreto, ganon.
lagi pong nauunahan ng hiya.
Ay, syempre naman. Saka, baka mawala ng trabaho, stuntman, may sakit, pwede ba yun?
Opo. Yun nga po, kailangan hindi po malaman na kailangan
Oo, astig lagi, di ba?
So,
astig po lagi.
Siga.
actually po yung sitwasyon niya ngayon, ako lang po ang nakakaalam sa ngayon.
Oh. Eh ngayon, alam na ng buong mundo.
Ngayon, alam na.
<laughs> Aray ko.
Tinago niya po talaga, ayaw niyang
Bakit mo naman tinatago, pambira? Kung kailangan mo ng tulong, magpatulong.
Baka ma'am wala nang kumuha sa atin. Hindi na natin kaya sumuntok.
Yan na nga yung problema. Oo, tama.
O, kaya po,
So, anong gagawin natin? Anong nararamdaman mo?
buhat po nung pandemic, ubo-ubo lang po to. Hindi ko po pinapansin kasi stuntman mo, mayabang, healthy body, malakas.
Ah, tama.
Eh, bandang huli po, nagpa-check up ako.
Nagka-COVID ka ba?
Hindi naman po.
Hindi naman.
Nagpa-check up po ako, may tama nga daw po ako sa puso. Dito rin po sa Heart Center.
Ala, dito. Sa heart center. Eh, anong sabi?
May
Anong gagawin?
kondo po, may naputol na ugat sa puso.
Ha? Kakatakot naman. Talaga? Eh, anong gagawin?
Eh, kailangan daw po operahan.
Ano? Oh.
Ay,
open heart.
Eh, wala naman takot ang stuntman eh. Kayang-kaya mo yan.
yun nga po, hindi ko alam kung kanino lalapit. Ayun pa eh.
Pero hindi ka natatakot.
Natatakot po, sobra po. Karayom lang po, takot ako eh.
Ganon, anong klaseng stuntman yan? Kala kong tatapang ninyo, ang aangas kaya ninyo.
Eh, pag may bayad po, malakas ang loob.
Ah! <laughs> Basta may TF, basta may TF, kahit 70 pesos.
Okay, sir.
Ikaw talaga, sige, bago maging drama at mag-iyakan tayo rito, action tayo sa tulong ng Philippine Heart Center. Sasagutin ko na ang operasyon mo.
Yes!
Salamat.
Maraming salamat po.
Ay, naku!
Sobra po, sobrang salamat po.
Uy, nakakaiyak naman to. Buti na bukol ni Direk, oh.
Mahirap po yung trabaho talaga namin po eh.
Oo nga, kakaiba. Basta magbabalik po tayo at the moment with Imee. Kailangan ng Pilipino, bigas, hindi angas, kabuhayan, kaligtasan, hindi bardagulan, hanap buhay, hindi hanap away, hindi gera sa politika, kundi gera kontra gutom. Hindi lang dapat puro ambisyon. Dapat ay may solusyon. Unahin ang pagkain.